May iba talagang urge ang mga lalaki talaga. May urge talagang nandun eh. So, pa, pa, paano yun? Andyan ang asawa mo to serve you. Ayaw niya.
Hello, mga beshi! <coughs> Excuse me po, ang mga Mars. Trending si Senator Robin Padilla sa chika ng sexual rights ng mister sa misis na statement niya noong Senate hearing, August fifteen, twenty twenty-four. Parang ang peg niya, nagtanong-tanong lang na walang sariling thoughts. Para bang grade schooler lang na humihingi ng tulong sa mga resource persons. Imbes na siya ang magbigay ng bonggang idea na galing sa sarili niyang research. Kaya naman, mga ateng, ang feeling ng madlang people, parang nagpapaaral sila ng isang Robin sa Senado. Kaloka, di ba? Girl! Sa Senate hearing na ginitrack ni Senator Padilla kasama si Senator Tolentino at Attorney Kapunan, ang topic ay about sa sexual harassment. Pero, hala, biglang nalipat ang focus ng mga netizens sa paandar ni Senator Padilla. Chika niya, may sexual rights daw ang Joabel sa kanyang wifey, lalo na pag siya ay nasa mood. At nagtanong pa kung ano ang legal na dapat gawin ni hubby kung si wifey ay tumanggi. Hala, syok ang lahat sa pasabog na to. Gurla, ang terosh ni Attorney Kapunan sa Senate hearing na yan. Sabi niya, sa mga lovebirds, dapat daw ay may mutual respect at hindi ipinipilit ang mga ganap. Ang respeto daw, eh bet na bet, at hindi na obligasyon ni Missus na sundin si Mister ayon sa bagong family uh, code noong nineteen eighty-eight. Pero wait, meron pang pasabog, mga grupo like Gabriela at Roots of Health, super bardagol kay Senator Padilla. Sinabi nila, ang karapatan ni Girlish na tumanggi eh dapat bonggang-bonggang igalang kahit ano pa ang status niya sa buhay. So, mga madlang people, remember, respeto is key. Shahar.